O, sige, sige. Tilapia.
Ay, ang baba. Tilapia? Tilapia.
Hindi pa natin alam kung ano yan. Ay, tilapia. Uy, namumuti. Tilapia. Ay, toman.
Bangos ah.
Toman, toman.
Parang bangos.
Ha?
Bangos.
Bangos? Toman. Ayun oh.
Ay, hindi.
Ay, bangos ah.
Bangos nga. Bangos nga, bangos. Kaya pala malikot eh. Mga idol. Walang wala sa huli ni Silvertos.
Ang dayo.
<laughs> Layo nga lang naputukan dito.
Albertas, gumano, gumano ka. Magpaambong ka sa akin. Magpaganon ka.
<laughs>
Dahil, palit tayo ng shades. Palit.
Oo nga, di ko nga nakikita na ano mo eh, yung binibira mo eh.
Yan, laki ng mga nabibira ni Silvertos. Lalayo. Oh. <laughs> Nandito pala mga tilapia, mga idol. Sige mo nga, lapitan nga natin ang camera. Lapit mo dito. Malalaking tilapia dito, mga idol. Pre, mga ilang kilo kaya ito? Yung mga bitbitin mo ilang kilo, pre?
Ano?
Mga ilan yan?
Huli ng panty, hindi huli ng tiksay ito.
<laughs> Good morning, mga idol. Dito tayo sa taas ng puno. Ayun yung mga kasama natin. Ayan si Parin Joel. Ayun o. Ayan, shoutout kay Parin Joel. Siyempre, ayan si Silvertos. Tapos, doon sa kabilang puno, meron pa tayong kasama doon. Ito yung spot natin. Sana pala rin tayo dito. So dito, pag akyat pa lang, <laughs> penitensya na. Ayan o. So sama-sama kami dito sa isang puno. Kasi sabi ni Parin Joel, maganda raw dito. Kung toman lang daw ang hahabol natin. Eh, maraming bumabaliktad na toman, mga idol. Ayan mga idol, porma na tayo. Ayan na yung spotter natin. So cameraman muna tayo dito. Tsaka back up. Nakita mo yung bumabaliktad na yan, dos? Pili mo yung malalaki. May mga dambuhala raw dito. Maganda ba pwesto mo? Abang-abang tayo. Pero tos, di natin na video. Ano, maganda ba yung tama? Malaki yan.
Malit pa yung nadali mo.
Ha?
Ayan, maglalata ka ng malaki niyan.
First shot. Hindi natin na video yung ano.
Ayun, oh. Toman?
Ayan, pumupusag na. Tuman to. First catch. Pre, totoo nga. Totoo nga yung sinabi mo. Ayun yung birador natin. Pero maliit pa to.
Dalag yata yun ah.
Hindi, toman.
Dalag tos, dalag.
Dalag ba?
Dalag, ang laking dalag pre. Dalag. Laking dalag.
Tira takutan niya ano.
Dalag oh, dalag. Ang laki. Tos, kaway ka naman dyan. Uwi naman, hindi natin na dalag oh. Sure bull na sure bull sa ulo. Pwede na pang pandayo talaga eh. Ayan oh. Ilang kilo kaya yun? Laki. Ang laki. Boy. Asan yung net mo?
Nandyan.
Oh. Dito mo sa akin ni ano. Ako nakakalas.
Kangalay.
Ayan oh, nakakangalay daw. <laughs> Ang laki oh. First catch.
Liit.
Unang patok ah. Dalag pre.
Ayos ah.
Ayos. O, kunin ko muna yung tali. Kunin mo natin yung net natin dito. Ayos. Panalo yung dayo namin ni Silvertos ah. Hindi mapapahiya sa kasama natin yung putok.
Unang kalabit.
Unang kalabit. So, unang kalabit.
Mamaya kayo pagkakasasad ko, ano, lalaki.
Wait lang. Kayo may pasok dito yan. O kaya mo nang tanggalin. Ang laki ng dalag nito. Ang laki ng buhay naman mga idol. Oh. Alright.
Kakangalay.
Eh, sa susunod pag ganyan kayo, hindi ko na kayo isasama.
Buhay naman oh. <laughs>
Kita ko pa lang, tinitira na ninyo eh.
Alright, alright. So ayan, nakabuhay naman si Silvertos. Ayan yung spotter natin. Naka-ready na naman. Ayan si Pareng Joel. Nagrereklamo. Nakita niya pa lang daw yung anino, pinuputokan na ni Silvertos. <laughs> Shoutout sa mga viewers natin dyan. Siyempre sa mga kapwa natin maniniksay. Saan man sulok ng Pilipinas. Yan. Magandang umaga po. Ito yung spot natin. Maganda-ganda yung lutangan dito. Dami na tayong nasisipat na toman. Bulig. Pero antabay tayo. So cameraman muna tayo. Pero meron tayong nakaabang ditong armas. Ay yung pwesto natin, no. Yan, antabay tayo. O, sige, sige. Tilapia.
Ay, ang baba.
In-adjust mo dapat.
Tayo.
Tilapia. Tilapia.
Yan, yan.
Mm.
Malaki.
Malalaki.
Yun, yun. Nakapahila na si Silvertos. Tilapia. Ayan. Tilapia. Ang laki. Tataba ng tilapia dito, pre. Tama yung sinabi mo, alas onse. <laughs> Panalo tos. two zero.
Uy, laki ng bulig oh. Ay, si Idol oh. Bulig dinadali. Ayan oh. Kaya katataba ang mga bulig dito. Ito naman kay Silver to sa plapla.
Liit sa baba na.
Ah.
Joel! Liit. Oh, tawag ka!
Ah, ayan oh. Ayun oh. Ayos. <laughs> Teka, ilalagay ko muna sa ano, kalagayan.
Saka na wala lumulutang na ano.
<laughs>
Wala, ano.
Takot na rin.
Ang lalaki ng baliktad ng toman dito. Yung kasama namin, hindi bumabaril ng toman. Ayun. Sa amin, wala kami pili-pili. Now, Silver House.
Oo, anong gumataw?
Kahit ano. Tingnan natin. Ayun oh. Tabay tayo dito.
Saan?
Ayun oh. Ayun oh. Biray mo pre.
Ayun, sa diwata rin eh.
Ayun oh, tos oh.
Yon?
Oo.
Poporma ako, mabubulabog lang.
Inabot. Hila na naman. Tataba eh no. Tama nga si paring Joel, tataba ng tilapia rito. Ayun, kahit yun dun sa dalawa, panahila na rin. Ito yung Silver tos oh. Panay putok. Pero pag hinila niya na, doon na natin nabibidyo. Magkaabang din tayo.
Naka, nakatatlo na akong paila, pero di pa nalalangsan yung kamay ko.
<laughs> Di pa nalalansaan. Dito natin inaangat yan eh. Amin na, amin na.
Laki oh.
Laki. Oh, gap.
Pag tinignan baga ano, maliit lang.
Pero pag pinutukan, sure ball.
Champion no?
Laki niya, no? Oh. Ito ang tunay na pang-ihaw. Ayan. Medyo mahangin. Ayan yung kasama natin dito. Nakadali ng gaplanggana. <laughs> Galo blocks na rin yan, pre. Laki-laki na rin, eh, no? Ayan, oh. Laki na rin. Oh. Barako. Doon sila nakapwesto sa kabila. Ay. Limang tilapia. Ay, parang Joel. Dito medyo maalon yung pwesto natin. Kaya natigil yung putok. Pero doon yung dalawa. Oh. Ayan, doon sa kabila. Meron din nakapwesto. Pero hintayin natin pag kumalma tong ano na yan. Ganyan kalalaki yung nahuli mo.
Yung dalawa lang, yung one, mga seven finger siguro yung one.
Laki oh.
Iba.
Oh, panalo na yan.
Ano yan? Mas malaki pa rin eh, huli ko dalawa.
Oh.
Tomang kuya.
Bulig. Oh, ano yung pampana?
Pakat ang tubig oh.
Panghuli ng tomang kuya.
Yung hawak mo? Kadali ng tilapia si Idol. Tilapia. Yan. Inangat na. Dito meron din akong kuryente sa gilid.
Nakakuryente pala yan eh. Kaya pala ano.
Oh. Papahila na naman si Albertos. Tayo, nakawala yung toma na nadali. Uy, may tilapia pre. Ayun oh.
Ayun oh, nakabanayad ayun.
Nakabanayad. Ano, malayo na yan ha. Ayun na. Sumisiksik na sa damuhan. Hindi pa natin alam kung ano yan. Ay, tilapia. Uy, namumuti. Tilapia. Ay, toman.
Bangus ah.
Toman, toman.
Parang bangos.
Ha?
Bangos.
Bangos? Toman. Ayun oh.
Ay, hindi. Bangos.
Ay, bangus ah.
Bangos nga. Bangos nga, bangos. Kaya pala malikot eh. Alala ko pre yung hinuli mong bangos. <laughs> Nakadali ng bangos si Silvertos oh. Ang malupitan talaga to. Hindi na natin idol mga idol na mabibidyoan yung pagputok kasi pumuputok din tayo. <laughs>
Ay, hindi. Bikaw.
Bikaw?
Baka daplis.
Bikaw ata.
Bangos.
Oh, bangus.
Hindi ba bikaw? Pre, hindi bikaw? Bangos, bangos. <laughs> Nakadali ng bangos si Silvertos. Laki oh. Parang bikaw eh. Parang bikaw tos. Bikaw nga. <laughs> Bikaw ang nadali niya. Oh. Oh.
Manipis ang tama. Ah. Sa buntot.
Bikaw eh, no?
Hmm.
Ano na? Hindi madalas.
Bikaw.
Madalas. Eh, yung cellphone ko pala.
Bitaw muna.
Mm, diyan ka na muna. <laughs> Yan, dyan muna siya. Ayos, champion ni Silvertos. Wala tayo sa putok ng Silvertos, ha. Ayun, humihila na naman, oh. Tingnan natin, antabayanan natin kung maga malaki.
Ay, nakawala. Ah.
Ha?
Nakawala.
Sayang.
Ay, nandito pa.
Nandiyan pa?
Nandito pa.
Oh, nandyan. Baka sumasabay lang sa ano, hila. Ikaw naman, kinabahan naman ako sa'yo. Uy, ayun, mga idol. Walang wala sa huli ni Silvertos.
Ang dayo.
<laughs> Layo nga lang naputukan dito. Kaya naiiwan yung baril natin. Ayun.
Oh, muntik pa.
Ano ba maon?
Huwag ka nang lumubog.
Huwag mo na palubugin. Pre, pinapakitaan tayo.
Albertas, gumano, gumano ka. Magpaambong ka sa akin. Magpaganon ka.
<laughs>
Dahil, palit tayo ng shades. Palit.
Oo nga, di ko nga nakikita na ano mo, yung binibira mo.
Yan, laki ng mga nabibira ni Silbertos. Lalayo. Oh. <laughs> Nandito pala mga tilapia, mga idol. Sige nga, lapitan nga natin ang camera. Lapit nga dito. Ang malaki. Ay, ang laki.
Kaya makakawala.
Ang laki, mga idol.
Tapos na tama, oh.
Uy, daplis naman pala. Ay, hindi, hindi.
Damputin mo na.
Sa katigasan.
Damputin mo, damputin mo na.
Tago muna natin. Binibilangan tayo ni Silbertos.
Ay, nakapugpas.
Pigtas.
Ay.
Hindi talaga para sa'yo.
Nakawala.
Ayun.
So, ayan na mga idol. Bumaba na tayo. Ito. Kasama natin. Nakakahingal. So, dito sakripisyo talaga. <laughs> Sakripisyo yung pag-akyat, sakripisyo yung pagbaba. Dahan-dahan ha.
Kapit akong tali.
Yan. Buti may tali si pareng Joel.
Yan.
Komple kompleto. Tabingin na yan ha. Sige.
Yan.
Yan, yan. Kumang sa baba. Buti nilagyan ni pareng Joel ng ano. Ninja.
Ay, nakaraos din.
Ah. Yan pare natin. Ito may sa ano to. May sa unggoy. Ito yung gamit niya oh. <laughs> Mahirapan. Oops. Hawak sa tali pre. Buti may mga practice tayo sa pagka ninja moves. Uh-huh. Yan, oh. Alright. So, kunin natin yung huli natin. Ito yung huli natin. Oh. Ganda ng braided mo pre. Maganda.
Alin?
Braid mo. Braided mo.
Galing, galing kay Benji yan eh.
Ayan ba yung nabili mo? Ito yung huli natin. Binabad natin bagya. Pero sulit to. Oh. Uy! Malalaking tilapia dito. Mga idol. Pre, mga ilang kilo kaya ito? Yung mga bitbitin mo ilang kilo pre.
Ano?
Mga ilan yan?
Huli ng panty, hindi huli ng tiksay ito.
<laughs> Yan yung nakadali niya, no? Ayan mga idol. So solve na naman yung araw natin. So nakadali na naman tayo ng pangulam. So mamimigay din tayo. So yun, shoutout dun sa dalawang kasabayan natin dun. Boss, see you sa sunod natin na vlog. Alright, ayun parang Joel natin. Thank you, thank you. Maraming salamat sa panonood. Ayan, sa mga subscriber natin, followers. Alright, thank you. So, nakauwi na tayo ng bahay. Titignan na natin yung huli natin. Ayan ang ilalatag na ni Silvertos.
Din.
Okay din, idol.
Oo.
Nakachamba ka ng putok ngayon, ha?
Oh.
Uy. Salamat kay parin Joel. Piling-pili, mga namumulat tilapia, oh.
Hmm, may halimaw pa, oh.
No? Tapos may alimaw tayong bulig. Tapos meron tayong bangus. Oh. Ilang piraso lang to, pero ang lalaki.
Grabe. Ang palengke na to.
Mm, nay. Nay, no? Nay, ano masasabi mo, Nay? All, all goods, all goods.
Jackpot, jackpot!
Jackpot. <laughs> Sarap sa ano yan, sa pechay na may gata, no? Yan. Atos, babay ka na sa followers natin.
Ano na, ah, next month ulit.
Next month.
Oo.
<laughs> Babakbak na tayo ngayon sa biyahe. Yan, oh. Panalo, shoutout kay parang Joel. Ang lalaki niyan, no? Mong busan. Yan.
Yung malaki sa ano yung mga
Hmm.
Oo.
Hmm.
Dito.